Ito'y sumasalakay sa kasukdulan ng gabi, kung kailan tahimik ang mundo at ang iyong mga panaginip ay nagiging masama. Ngunit paano kung ang iyong pinakamasamang panaginip ay maging iyong huli? Bawat gabi, milyon-milyong tao ang pumipikit para matulog, hindi alam kung muli pa bang madidilat ang kanilang mga mata. Sila'y walang kamalay-malay na nakikipaglaro sa isang mapanganib na sugal ng kapalaran.
Takot ka ba sa bangungot? Magandang umaga, magandang hapon at magandang gabi po. Ako po si Doctor Hanz Bustamante. Maligayang pagbati galing sa aking YouTube channel, Doctor Hanz M D. Gusto kong magbigay ng espesyal na pagbati sa aking mga taga-subaybay sa Pilipinas. Kamusta po kayo? Ngayon, talakayin natin ang sakit na Sudden Unexpected Nocturnal Death Syndrome or SUNDS. Kilala rin ito sa Pilipinas bilang bangungot. Sa isang nakakatakot na pangyayari, napabalita sa Amerika ang trahedyang dinanas ng mga refugees galing sa bansang Laos. Sila ay natagpuang patay sa kanilang pagtulog at sa pagtatala, tatlumpu't walong biktima ang nakaranas ng bangungot na hindi na inabot ng umaga. Ngunit bakit at paano? Anong sikreto ang nakatago sa ating pagtulog na siyang nagiging sanhi upang bawian ng buhay ang isang individual? Ang Sudden Unexpected Nocturnal Death Syndrome or SUNDS ay palihim na sumasalakay sa gabi at unang naitala noong nineteen seventeen. Mula noon, nag-iwan ito ng mga katanungan hindi masagot. Maaari bang lahi-lahi ang pinagmulan ng bangungot? Nakakalungkot isipin ang malaman na isa na namang kondisyon sa puso na tinatawag na Brugada Syndrome. Oo, ipinangalan ito sa mga magkakapatid na Brugada na nakadiskubre nito. At ang sakit na ito ay maaring nag-aabang sa iyo, naghihintay ng tamang pagkakataon. Ang Brugada Syndrome ay abnormalidad sa pagtibok ng iyong puso. Naaapektuhan nito ang iba't ibang kadahilanan. Paano natin mapoprotektahan ang ating mga sarili mula sa multong ito sa gabi? Ngayon naman ay pag-usapan natin ang mabuting balita. Mayroon tayong magagawa para mabawasan ang tsansa ng bangungot. Una, kailangan nating kumuha ng kaalaman. Taunang makipag-usap sa iyong doktor at kumuha ng simpleng E C G para matuklasan kung meron kang Brugada Syndrome. Ang maagang pagkadetekta ay iyong pinakamagandang depensa. Pangalawa, iwasan ang pagkain ng marami sa gabi. Ang mataas na level ng carbohydrates at taba sa ating dugo habang tayo'y natutulog ay pwedeng magdulot ng abnormalidad sa ating puso. At para sa huli, iwasan natin ang bisyo.
Ang alak ay isang kaaway sa pagbabalanse ng electrolytes at pwedeng magdulot ng dehydration. At tandaan natin, ang paglalakad pagkatapos kumain sa gabi ay tumutulong sa pagtunaw ng ating kinain at pinabababa ang asukal sa dugo habang ikaw ay natutulog. Sabi nga nila, hindi lahat ng labanan ay ginagamitan ng baril o espada. Ang ilan ay nangangailangan lang ng kaalaman at tamang pag-iwas. Patuloy sana tayong maglakad ng buong tapang, kumain ng maayos, at magpatuloy sa paghahanap ng mga sagot sa buhay ng may lakas loob at tapang. Salamat po sa panonood. Naway palaging mahimbing ang ating tulog at magpatuloy tayo sa paghahanap ng mga sagot sa problema natin sa buhay. Ito po si Doctor Hanz Bustamante na nagsasabing, knowledge is power, kaya kailangan nating gamitin ito ng tama.